Bulkan na ata ito mga far. Baka nasa bulkan na tayo ah. Uy, wait lang mga far. Ayun, ayun mga far. Nakita nyo mga far? Wait lang. What the hell? Ano meron dito? Ayun mga far. Ang dami mga zombies. Oh shit. What's up mga far? It's your boy again, King Aljon, and welcome back to my channel. At nandito na naman tayo sa panibagong gameplay ng Minecraft. Bali sa previous gameplay pala natin mga fars, nakagawa na tayo ng mini farm natin. Bali hindi na tayo magugutom. At syempre na-enhance din natin kahit papano yung mini base natin at ang dami kong nagawa mga far habang di ako nagre-record, pagyayabang ko later sa inyo. Bali dito sa gameplay na to mga fars, gagawin na natin yung first mining trip natin. Maghahanap na tayo ng mga iron mga far, or baka makita tayo ng mas mataas na quality. Tulad ng diamonds mga far, di natin alam, baka makakita tayo ng diamonds mga far. Mas okay kung makakita tayo kasi magandang highlights yun para sa gameplay natin today mga far. So ano pa bang hinihintay natin mga far? Papakita ko na sa inyo yung mga ginawa ko habang di ako nagre-record. Let's go! Bale ito mga far, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nagawa ko. Napansin nyo mga far, ang dami ko ng mga alaga. Dumami na sila. Tapos, uy, may mga zombie doon. Ang dami mga zombie ah. Lagot kayo later sa akin, di na ako natatakot sa inyo. Tapos mapapansin nyo mga far, na expand na natin yung lot kung saan tayo nagtatanim ng mga crops natin. Yan mga far, ganyan yung ginawa ko. Sobrang basic lang mga far, pero at least meron na tayong food resources, di ba? Hindi na natin kailangan maglayo-layo para makakita or makahanap ng mga pagkain. Tapos mga far, may papakita pa ako sa inyo. Tignan nyo. Gumawa ako ng sarili kong bridge mga far, mapapansin nyo dyan. Para at least makalipat ako dun sa kabila. At syempre, if maliligaw man tayo or something na may nangyari sa ating masama at di na tayo nakabalik sa base natin, at least madali kong makikita yung base natin. Pupunta lang ako sa body of water syempre at hahanapin ko lang to. At tinandaan ko mga far is sa left ko, dito yung sunrise, tapos sa right ko is sunset. Marami ako nababasa na need ko daw ng compass or maglagay ng coordinates mga far, pero ayaw ko munang gawin yon kasi mga far, gusto ko ma-enjoy to na parang survivor talaga ako. Kung mawawala tayo, edi hanapin natin. Bali magre-ready na tayo sa first mining trip natin kasi kailangan ko na talaga ng iron at syempre baka makita tayo ng diamonds, di natin masasabi. Ayan mga far, ready ready na tayo. Mapapansin nyo, meron na tayong dalang food at syempre nagdala din ako ng bed kung sakaling gabihin tayo mga far. At least dito ako matutulog, di ba? Di na tayo mamumroblema kung saan tayo hahanap ng wool. Tapos niready ko na rin yung mga stone sword natin at mga stone pickaxe kasi kakailanganin natin yan. Maraming mining yung gagawin natin mga far. Bali matutulog muna ako sa base ko at bukas ko i-start yung first mining trip ko. So ano pa bang hinihintay ko? Matulog muna ako mga far. Excited na ako sa first mining trip natin. So ayun, uy, nakalimutan kong isara yung pintuan ko. So dito na tayo dumaan. Dadaan tayo dito sa bridge natin. Tapos gumawa na rin pala ako ng boat ko mga far para mabilis yung lakbay natin. Board muna ako. Ayan. Let's go. Maghanap na tayo ng cave mga far. Sana makahanap tayo agad. Kakatakot naman maglakbay mag-isa.
Ano kaya nasa taas na yon? Makakalipad ba ako dito? Malayo-layo yung lalakbayin ko mga far. Pero doon mga far, oh, mukhang malaki yung kutob ko na may mga caves dito. Uy, ano to mga far, oh? Floating island, parang yung sa One Piece. Ayun mga far, sana di tayo maligaw. Uy, merong papasok dito. Nakakatakot naman. Ano kaya ang meron dito? Pasok ba tayo dito? Sige, yan. Pasok tayo dito mga far. Kakatakot naman. Parang wrong turn ang datingan dito ah. Uy. Uy, ano to? Ano ang meron dito? Double check muna. Baka may mumu dito. Sakay ulit ako ng boat mga far. Hanap pa ako ng ibang place. Baka makita tayo agad ng kuweba dito. Kakatakot naman. Forest na forest talaga dito. Labas nga tayo mga far. Mukhang puro puno yun nandito eh. Wala akong nakikitang kuweba. May kuweba ba dito? Kailangan nating makakita ng kuweba kasi doon natin makikita yung mga irons. Di ako marunong mag-drive ng boat. <laughs> Nalilito ako. Sige, akyat tayo dito. Dito yung start natin mga far. Ayan. Sana walang kalaban agad. Baka ibang bridge yung mga kalaban dito ah. Ano ang meron dito? <laughs> Kakatakot naman. Oh, may mga turtles. Later kayo. Ano ang meron dito mga far? Kakatakot naman. Gala-gala muna tayo mga far. Wala kayang ahas dito? <laughs> Wala akong makita. Wala, nawala na tayo. Hindi ko na mababalikan yung boat natin. Sayang to, kunin natin to. Food din to eh. Sorry, I need food para makasurvive. Sorry. Ano to mga to? Mga bubuyog ba to? Let's check. Uy, check ko nga. Cocoa beans. Okay, cocoa beans pala. Kala ko mga bubuyog. Ayan, okay na muna yan. Panggawa natin ng kape yan. Gagabi na agad ah. Uy, hello. Alam mo ba kung saan yung mga cave dito? Tulungan mo naman ako. Pusa yun ah. <laughs> Sorry. Liligaw na ako mga far. Di ko na alam ang gagawin ko dito. Saan ba tayo dadalhin ng tadhana? Yan, dito na tayo mag-start mag-mine mga far. Sana makahanap tayo dito. Baka sakali tayo dito na may makita tayong iron. <laughs> May naririnig ako ah. Uy, ano yun? Nagulat ako. <laughs> Nagulat ako mga far. Akala ko meron ng zombie. Naubos na pala yung stone pickaxe. Ako makita. Naligaw na ata tayo mga far. Pray lang tayo mga far. Sana makakita tayo. Sana hindi malito pinasukan natin. Baka tubig yung makita natin dito instead of iron. Malalim-lalim na pa naman yung nahukay natin. <laughs> Oh, wait lang mga far. Ano to? Kunin natin. Ano yun? Ano yung nakuha natin? Double check natin. Ayun mga far! Nakuha tayo ng first raw iron natin. <laughs> Ayun, tama nga mga far. Mukhang iron to mga far. Tingnan nyo oh. Ayun, ayos. Nakakita na tayo mga far. Tama lang yung inukay natin. Pero need natin ng ilaw dito. Buti may dala akong torch. Torch natin to. Ayan. Lagay natin yan. Ayun mga far, oh, di ba? May mga iron dito. So di tayo nagkamali mga far. Uy, madami-dami sila. Madami-daming iron to. Tiwala lang. Sabi ko na nga ba eh. Ayun, nakadami tayo ng mga iron mga far. Hukay pa tayo more. Sana marami pa tayo makitang iron. Ayun, meron pa ako nakita ulit dito.
Marami-rami sila mga far. Ayan, tiyaga-tiyaga lang. Lagyan natin ng torch again. Ayan. Dami oh. Malay nyo mga far, makita tayong diamonds dito. I'm not sure if kaya nating i-mine na gamit lang yung stone pickaxe. Paubos na rin yung isa natin. Dapat pala madami talaga yung ginawa natin. Aw, dalawa na lang mga far. Pero try natin gumawa mamaya. Hukay pa tayo mga far. Tiyaga lang. Ilan na ba nakuha natin? Yon, naka 18 na tayo. Sulitin natin to para hindi sayang yung paglalakbay natin. Laliman pa natin mga far. Mukhang iba na yung mga bato dito mga far ah. Ano kaya mga bato to? Tingnan natin mga far. Cobbled deep slate. Importante ba mga to? Check na lang natin later. Parang mga charcoal ah. Lagyan natin ng torch mga far para at least makita natin ng maayos. Ayun, para mga charcoals nga. Okay, kunin na rin natin itong mga to. Mukhang importante itong mga to eh. Hukayin pa natin. Grabe, makakabalik pa kaya tayo dito? Sobrang lalim na nahukay ko. Oh my God, ano yun? Narinig nyo yun mga far? May sumabog. May sumabog mga far. Narinig nyo? Oh my God. What is that? Kinabahan ako dun ah. May sumabog. Bulkan na ata ito mga far. Baka nasa bulkan na tayo ah. Uy, wait lang mga far. Ayun. Ayun mga far. Nakita nyo mga far? Wait lang. What the hell? Ano meron dito? Ayun mga far. Ang dami mga zombies. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Wait lang. Wait lang mga far. I need this. Yan. Swap natin to. Kailangan kong takpan ulit mga far. Nakakatakot. Ang daming zombie sa baba mga far. Ano gagawin ko? Bababa ba ako? Sobrang dami eh. Hindi. Okay muna ako dito. Hanggang ditong level muna tayo. Check pa natin mga far. Ano tong pinunta kong to? Oh my God. Ano tong mga pinunta ko na to? Wala bang teleport dito? Uy, grabe mga far. Ang katakot. Check nga natin dito. Mukhang dito yung maingay eh. Baka pwede natin mabutas to. Double check natin mga far. Lagot ako. Ito may butas dito. Holy shit. Nakita nyo yun mga far? Grabe. Lungga ata na mga kalaban to mga far. Kakatakot. Grabe oh. May skeleton dun oh. Uy, dito tayo. Takpan natin. <laughs> Nakakatakot sila. Okay, okay lang muna. Oh my God. May thunderstorm ata sa labas. Akyat tayo onte. Lagay tayo ilaw. Di ko na nakikita. Buti di pa ako nagugutom oh. Kompleto pa yung food bar ko. Ano meron dito? Parang iba to ah. Lagyan natin ng torch to. Parang iba yung dito ah. Di ko naman hinukay to ah. Oh, ano yun? Parang may patak. Ano yun? May zombie ba dito? Baka may zombie dito mga far. Lupa na mga far oh. Uy, may naririnig na ako. Let's see. Pero siguro matulog muna tayo dito. Matulog muna tayo dito mga far. Kaso di pala tayo makakatulog pag merong monster sa tabi. Pero may naririnig na ako mga far. Naririnig ko na yung mga zombie. Eto, may iron dito. Nice. Ayan, at least nakakita tayo ng mga iron. Not bad, diba mga far? Kala ko di tayo makakita eh. Ito lang tayo. Mukhang maraming iron dito. Focus lang tayo dito. Ready to fight na ba tayo mga far? Napakahirap naman pala maghanap ng iron mga far. Diretso lang tayo ulit. Copper lang to mga to. Marami tayong copper doon. Marami tayong mga copper sa base. So no need tayo ng copper. Importante iron. Wala na bang iron? Oh my God. Mukhang mataas-taas to mga far. Baba ulit tayo. Baba ulit tayo. Uy, ano tong mga to mga far?
Gold ba to? Gold ba tong mga to? Let's check. Ano tong mga to? Wait lang mga far. Parang di natin sila makukuha. Baka need natin ng mas upgraded na pickaxe. Try natin kung makakagawa na tayo mga far. Ayun mga far. Meron na tayo. Pwede na tayo makagawa ng iron pickaxe. Ito. Kailangan natin tong mga to. Let's try mga far kung makukuha na natin yung golds. Ayun mga far. Nakuha na nga natin. Nakakuha na tayo ng first raw gold natin mga far. Ayun, nice. Ano kaya yung isa? Kaya din ba natin yung isa dyan? Tingnan natin. Op, ano to mga to? Redstone dust mga far. Mukhang naririnig ko to mga redstones na to ah. Kunin lang natin to mga to mga far. Mukhang importante to mga to. Ayan. Paano kaya <laughs> tayo makakalabas dito mga far? Oh my God. Ano yun? Akala ko butas na to ah. Anong monster kaya yun? Kakatakot yung boses eh. Double check ko muna yung mga iron ko. Baka maiwan ko dito. Ayan. Tapos ito din mga far. Next natin to mga redstone. Pero later na yon. Ayan, torch dito para makita natin agad. O may mga golds ba? Ayun! Ano to? Ano to mga far? Ano tong mga to? Lapis. Lazuli. Ano to? Lapis, lapis lazuli. Kunin lang natin. Later na natin aaralin yung mga yan. Daming mga stones. Iba't ibang mga stones mga far. Malay nyo mga far, makita na tayo ng diamond dito. Parang daming monsters dito sa gilid ko. <laughs> Wait lang mga far, balikan natin yung mga golds natin dito. <laughs> Ayan mga far, meron na tayong gold ingot. Tanggalin ko muna itong mga to mga far. Mukhang napapalayo na tayo eh. Ayan. Then let's proceed mga far. Proceed na tayo. Up, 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 up. Nakita niyo yan mga far? Oy, oy, hello. Ito na yung kuweba. Lagyan muna natin ng ano to, harang mga far. Kakatakot naman. <laughs> Kakatakot naman. Ito na mga far. At least alam natin saan tayo lalabas. Marami-rami pang mga golds pala dito. Yan, nice. Sana di tayo mamatay kasi masasayang lahat ng mga to. Papalapit na tayo na papalapit sa kanila. Feeling ko di ko kaya yung mga yan. Sobrang dami kasi nila eh. Sigurado paglabas ko dito, wasak agad ako eh. Kaya ayaw ko lumabas eh. Silip-silip lang. I think mga far, kailangan na nating maglakas loob dito. Silipin na natin kung ano meron dito mga far. Tiwala lang. <laughs> Puno naman yung life natin eh. Oh, andun siya mga far oh. Tingnan nyo. Dito ka, sige. May sword naman tayo. Sige, dito ka. Sige. Sige, dito ka. Yon mga far. At least, di ba? <laughs> Nagulangan siya. Oh, ay, merong ano doon. Oh my God, merong creeper. Sasabog yan. May creeper. Oh my God, sasabog yan. May creeper mga far. Oh my God! Oh my God, sasabog yan. Wait lang. Eh, ba't di sumabog? Asan siya? Op, op, op. Sige, dito ka. Sabog ka, creeper. Ayun, sasabog na siya. Sumabog na siya mga far. Lagyan natin ulit dito ng harang. Meron pa ng isa doon, no? Oh, delikado to. May armor siya. Asan ka? Oh, dito tayo magtaos. Asan ka? Dami mga iron doon, no? Up, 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 up. Wait lang. Uy, mga far. Mukhang malakas to. Yan. Mukhang malakas siya, mga far. Oh my God. Mukhang malakas yun. Ang gagawin natin? Uy, ano yun, mga far? Try kaya natin labanan. Bat pala to. Yan, nice. Wait lang, mga far. Nakita tayo. Kaya ba natin to? Kaya natin siya, mga far. Tiwala lang. Yan, nice. Kaya natin siya. Akala ko di natin siya kaya.
Siya na ba yung final boss? <laughs> Ay, meron na naman creeper doon mga far. Kakatakot. Creeper yung ano eh, sumasabog eh. Ayan, dito tayo. Pan muna natin to mga far. Kakatakot yung creeper. Up, up, up. Oh my God. Sino to? Uy, sino to? Ah. Ano tayo? Nalason tayo. Nalason tayo mga far. Sino yun? Sige. Aw, sakit mga far. Sakit nun mga far. Aw, aw, wag naman. Kain tayo mga far. Wag naman please. Wag naman. Yan, para safe. Kailangan natin matulog mga far. Kala ko mamamatay tayo. Lason yun ah. Delikado yun. Gagawin natin. Paano to? Paano tayo makakalabas? Sayang yung mga naloot natin. I think magre-retreat na ako mga far. Mukhang madami sila. Siguradong deads tayo dito. I think need na natin umuwi. <laughs> At least na-try natin, di ba mga far? Ang tanong, makakauwi pa ba tayo? <laughs> Uy, ano to? Ano to mga far? Ano kaya to mga to? Akala ko diamonds. <laughs> Kulay violet pero diamonds. Asa kunin lang natin to mga to. Ayun, ano kaya to? Black of Amethyst. Ah, okay. Amethyst mga far. Mukhang okay to ah. Madami-daming amethyst to mga far. Kaso ang lalim oh. Ang daming amethyst. Wait lang, matulog muna tayo dito mga far. Kunin ko muna yung bed ko. Ayan, tulog muna tayo dito. Palipas muna tayong gabi dito. At least magre-respawn tayo dito. Let's eat. Punuin muna natin yung life natin para sure. Dadali tayo dito. Lagay tayo ng torch. Ano tong napuntahan ko mga far? I'm not sure if importante to mga to. Pero kukuha lang ako ng marami. Ano to mga to? Ang daming kulay violet ah. Diretso lang natin to mga far. Sana makakita na tayo ng ilaw. <laughs> Pakita ka na ilaw. Gusto ko nang umuwi. Never ending ata to ah. Grabe. Lalabas pa ba kaya ako dito? Ayun, may lupa na. Sana naman eto na yun. <laughs> Grabe. Buwis buhay pala yung paghahanap ng iron. Eto mga far. Lumalambot na. Malapit na tayo sa labas. Lapit na ba? O guni-guni ko lang. <laughs> Uy, ano to? Cave pa rin to eh. Oh my God. The hell, ano nangyari? Asan ako? Oop. Mga far. Di ko alam, nasan ako? Oh my God. Mga far, may kalaban doon. May mga kalaban, mga far. Let's check. Oh my God. Oh my God. Ano gagawin ko? Oh shit. Mukhang sarado muna natin to. Sarado muna yan. Try natin maghukay pa. Lagyan natin ng ilaw ulit. Oh, what the hell? Ano meron dito? Lava ata to. Oh my God. Oh my God. Lava to mga far. Wasak tayo dito. <laughs> May lava mga far. May lava sa taas. Shit. Anong gagawin ko? Hindi ko alam gagawin ko dito. Siguro mga far, need ko munang matulog dito. Magsiset muna ako ng mini base ko dito mga far. Lalagay muna tayong kama dito mga far. Ayan. Tapos tulog muna tayo. Ayan. Tapos silip ulit tayo mga far. Yan. Gawa tayo mini window dito para makita natin kung ano yung nasa labas. Papakita ko sa inyo. Kinakabahan ako eh. Masasayang lahat ng mga pinaghirapan natin mga far pag napatay tayo ng mga yan. Dami kasi nila eh.
Wait lang, baka biglang may magpakita. Wait lang, baka may magpakita bigla. Uy my God, nakita nyo sila mga far? Ayun sila mga far, oh, ang dami nila. Ang dami nila. Ayan oh, ang dami nila mga far. Ayan. So dyan muna tayo mga far. Close muna natin to. So alam natin kung nasan na sila. Pero mukhang tatlo lang sila, kaya natin sila mga far. Mag-i-stay muna ako dito. Magpe-prepare ako mga far kasi hindi ako pwedeng bigla-biglaan na lang na lumabas kasi masasayang lahat ng mga pinaghirapan natin. Tignan nyo mga far, oh, ang dami nating na-mine. Ang dami mga stones na to mga far, pero pag-aaralan ko pa to mga to. Pero ayun mga far, kinakabahan ako lumabas kasi baka ang dami nila doon. Kanina mga far, nakita nyo, nalason lang tayo ng isang beses, tapos tuloy-tuloy yung pagbawas ng life natin. Basta ayun mga far, i-ready ko muna yung sarili ko. Magre-research muna ako at maghihingi ng mga advice kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung makakabalik pa ako sa base ko kasi hindi ko na talaga alam kung nasaan na ako. Naliligaw na ako mga far. Ayun lang mga far, talaga sobrang pahirapan pala kumuha ng mga iron. Sana talaga mga fars makabalik tayo sa base natin at hindi tayo madeds mga far. <laughs> Hindi ko alam kung nasaan na ako ngayon, hindi ko alam kung gaano tayo kalalim. Pero magre-ready muna ako dito para at least makapag-prepare tayo. Titignan natin baka kaya naman pala natin talunin yung sa labas kasi marami akong nakitang mga iron ores doon. Baka makita pa tayo ng diamonds. I think stop ko muna yung gameplay na to. Siguro magkaka-part 2 tayo ng mining trip natin mga far. Sana nag-enjoy kayo mga far. Talagang pahirapan pala. Uy, my God, wait, wait. Oh my God. Wait. Oh, ah, shit. Saan ka galing? Saan ka nanggaling? Saan siya nanggaling mga far? Oh my God. Saan siya nanggaling? Wait lang. Nagsasalita ako eh. <laughs> Ayun mga far, di ko alam saan nanggaling yung isa na yon. Dito ata. Wait lang, i-close ko lang to. Close lang natin to. Yan. Yan. Close lang natin yan mga far. Nagulat ako. Tapos lagay tayong torch dito. Ayan mga far. Nagulat ako dun. <laughs> Itutuloy ko na yung sasabihin ko. So ayun mga far, sana nag-enjoy kayo sa gameplay natin kahit sobrang lost na ako dito at hindi ko alam kung paano ko uuwi. Magpapalipas lang ako dito mga far at comment lang kayo kung anong magandang gawin sa next gameplay. Bali ayun mga far, thank you so much again for watching and don't forget to like and subscribe. See you again sa mga next Minecraft videos natin. Ciao!